Pinatunayan ng executive at legislative branches na hindi matitinag ang kanilang samahan. Pinuri ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang Kamara sa kanilang ambag sa nation building. Nagpasa naman ng resolusyon ng mga mambabatas para magpasalamat sa suporta ng Pangulo. May detalye si Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mas titibay pa ang kooperasyon at magandang samahan ng sangay ng ehekutibo at lehislatibo sa ngalan ng ibayong pag-unlad ng bansa. Sa plenary session ng Kamara, kinilala ng Presidente ang mga pagsisikap ni House Speaker Martin Romualdez para maisakatuparan ang legislative agenda ng administrasyon kasabay ng pagbati para sa kaarawan nito.
Thank you for all the good work that you have done in leading the House of Representatives and the very important part that the House of Representatives under your leadership has played in our effort of nation building. And let's hope to keep that working relationship strong and vibrant. And I look forward to the years to come where we can do even more good work together.
Kasunod niyan, nagpasa naman ang Kamara ng isang resolusyon na kumikilala at nagpapasalamat kay Pangulong Marcos sa kanyang walang sawang pagsuporta sa mababang kapulungan ng Kongreso. Bukod dito, tuloy-tuloy rin ang pagdinig ng ilang komite sa Kamara, tulad ng House Committee on Public Order and Safety na binusisi ang naging epekto ng COVID-19 vaccination sa Pilipinas.
As deaths, no? Excess deaths are being recorded by PSA. There's no such other things that can be injected on intervention during the time of 2021. There were no calamities, wala naman po tayong gera, wala rin po tayong iba't ibang mga catastrophe. There's only one intervention, and that was the rollout of the vaccine.
Kung may hypertension kayo, may diabetes kayo, ano man ang gamot na nabigay sa inyo ng doktor niyo for your entire life, all of those have potential adverse events.
Sa ngayon, ilang mahalagang panukala at hakbang din ang isinusulong ng ilang mambabatas, tulad ng Anti-Rice Wastage Bill na nagtutulak na gawing mandatory ang paglalagay ng half cup of rice option sa menu ng mga kainan bilang bahagi ng mga hakbang para maiwasan ang pagkasayang ng bigas sa bansa. Habang si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo at iba pa niyang kasamahang mambabatas, isinusulong naman ang House Resolution No. 1464 na naglalayong maimbestigahan ang mga digital banking platform sa bansa na may koneksyon sa gambling apps.
Within Maya Savings Bank platform. We must ensure that the interests, financial security, and well-being of our constituents are safeguarded.
This investigation will shed light on whether these gambling activities are conducted in compliance with our laws and regulation and whether they are truly serve the best interests of our citizens.
Pagtitiyak ng Kamara bago magtapos ang taon, ilang mahalagang panukala pa ang kanilang ipapasa sa ikatlo at huling pagbasa para mapakinabangan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Bayan.